Alright mga boss, kumusta po kayong lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. Ngayon mga bossing, ay gusto ko lang i-share, no, ibabahagi ko sa inyo kung ano ba yung mga tools na dapat na kinakailangan or ga-, kailangan nyong i-provide na mga tools kung kayo ay gagawa or magpapalit ng Ballrace ng ating Honda Click. Ito nga pala, no, mas, mas bagay ito sa mga mahilig mag-D I Y, no, para alam nyo kung ano ba yung mga tools na kakailanganin or pwede nyo bilhin or hiramin, no, para magawa nyo ito ang um, pagpapalit ng Ballrace ng maayos at hindi, hindi nasisira yung, yung mga bolt tsaka yung, yung ibang mga tornilyo malalaki dito na tatanggalin natin. So it-, unahin ko muna tong nineteen tsaka fourteen millimeter na box wrench, no. Ito naman yung para sa pagtatanggal ng gulong natin. Ang kaila-, kaya kinakailangan yung tools ay fourteen millimeter tsaka nineteen millimeter. So bale yung nineteen tsaka, uh, partner niya na seventeen ay magagamit din sa taas yun. At ito pa, basic yung ating, uh, Phillips screwdriver para sa mga screw. And then kailangan nyo rin po ng socket na fourteen millimeter. So partner naman yan yung doon sa ating bolt sa leeg. Sa pagtatanggal mga boss, para mapaghiwalay natin yung handlebar tsaka yung T-post. So dito natin gagamitin yung seventeen millimeter na box wrench tsaka yung ating fourteen millimeter, no? Doon sa likod yung box, tapos dito yung socket. So kailangan nyo rin ng maikling extension. At ito nga pala yung bolt and nut na nakakabit doon, no? Yung nagdudugtong sa ating handlebar tsaka T-post ng ating motor. At ang, ang kailangan pa natin mga bossing ay itong, uh, spanner tsaka yung thirty-two millimeter na box wrench para hindi po nasisira yung mga bolt natin dito tsaka yung isang lock, no, na ginagamitan ng spanner. Yung nasa ibabaw mga boss, ito yung kailangan nyo, thirty-two millimeter. So dito nyo padadaanin. Ayan, at isusuot nyo doon sa kanyang T-post para umabot sa may, uh, nut. So thirty-two millimeter po yan mga bossing, no, na box wrench. Hindi rin pwede yung socket kasi may deep socket ako pero tukod pa rin eh. So ganyan lang ang position niya mga bossing, ha, at malambot lang ipihitin yan. Tapos yung pag natanggal na natin yung thirty-two millimeter na nut, ito naman gagamitan natin ng spanner. So yung spanner nga pala natin dito ay yung forty-five to fifty-two millimeter yan, ang range niyan. Ah, nabibili lang din to mga sa online mga bossing, no? Nabili ko lang din sa online ito. Parang one hundred pesos yata, dalawang piraso na.
At dito naman natin isusuot din yon. At ito medyo kailangan nyo lang ng diskarte kasi medyo masikip talaga to. Kung kailangan nyo magtanggal pa ng ibang parts na sa sagabal, eh, pwede nyo naman tanggalin. Pero kung kaya nyo, kaya nyo dukutin. So, no need na magtanggal ng ibang accessories dito. Pero ano naman yan, magagawa naman ng paraan kasi ako hindi ko naman kailangan magtanggal ng iba, ng ibang parts. So, may papasok nyo ng ganyan, tapos ang diskarte na lang, yung gulong na lang ang pipihitin natin, no? Ah, para, para naka-steady na yung spanner sa ibabaw. So, yun mga bossing, ang kasunod naman na kailangan din natin, no? Siyempre, pag nabaklas natin at magkakabit na tayo, so kailangan natin ng bearing installer. So ito yon yung ati-, aking improvise. So improvise lang to mga bossing, no? At ginawa ko lang din yan para mas madali at nakaparallel talaga yung bearing, no? Pag may installer kasi kayo mga bossing, ang mangyayari sa bearing nyo, lapat na lapat. So mag, ano lang siya, magaan lang siya pihitin. Hindi na stress yung ating bearing sa paghihigpit natin kasi na ilalapat na natin na maayos. So ayun lang mga bossing, no, para sa mga gusto mag-D I Y, mahilig mag-D I Y sa kanilang mga motor. Ito yung mga tools na kailangan nyo. Naway makatulong sa inyo mga bossing at maraming salamat po sa inyong lahat. Ride safe po palagi.